Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 7 sa 8 patay na miyembro ng NPA sa Northern Samar Clash kinilala ng Philippine Army. 12 pulis na sangkot sa missing sabongeros, pinatawan ng 90-day suspension. Paglilinis sa drainage sa Valenzuela at Meycauayan, sisimulan ngayong linggo para maiwasan ang pagbaha.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Identified na ng Philippine Army ang 7 sa 8 umano'y miyembro ng New People's Army o NPA na napatay sa engkwentro sa Barangay San Isidro, Las Navas, Northern Samar noong Huwebes. Kinilala ang apat pang mga nasawi na sina Edgar Ali Baselga, Marciano Lakay Pecayo at sa alias na Desoy at Rico. Sa tulong ng isang dating rebelde, una nang nakilala ang mga labi ni na Richard Humadiao alias Joban, Communist Leader, Sub-Regional Guerrilla Unit SRGU EVRPC, alias Berbon, Vice Squad Leader, Independent Squad RGU, at Jinky Senobio alias Sinag, miyembro ng Squad 1 RGU EVRPC. Isang sundalo mula sa 4th Scout Ranger Battalion ang binawian ng buhay sa engkwentro at kinilalang si 1st Scout Ranger Regiment Corporal Arcel Siknoy. Ayon kay Major General Adonis Ariel Orio, Commander ng 8th Infantry Division, nakikipag-ugnayan na sila sa mga lokal na pamahalaan upang maabisuhan ang mga pamilya at makuha ang labi. Nasamsam din ang iba't ibang armas sa pinangyarihan ng bakbakan. Pinatawan ng 90 araw na preventive suspension ang 12 pulis na isinasangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon kay National Police Commission o NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive Officer Rafael Calinisan, ito ay upang tiyakin ang kaligtasan ng mga witness at mapanatili ang integridad ng investigasyon. Sa hiwalay na resolusyon, pinagbigyan din ng NAPOLCOM ang mosyon ng suspect turned whistleblower na si Julie Patidongan na humihiling na isailalim din sa preventive suspension si Police Colonel Jacinto Malinao Jr. Noong nakaraang buwan, isiniwalat ni Patidongan na hindi bababa sa 15 aktibo at retiradong pulis ang sangkot sa pangingidnap at paglibing sa mga nawawalang sabongero sa Taal Lake sa Batangas. Magsisimula ngayong linggo ang malawakang paglilinis at pagpapaluwag ng mga daluyan ng tubig sa Valenzuela at Meycauayan, Bulacan upang maiwasan ang pagbaha sa North Luzon Expressway o NLEX, ayon sa Department of Transportation o DOTR. Pinangunahan ni Transport Secretary Vince Dizon ang pulong noong Agosto 2 kasama ang Department of Public Works and Highways o DPWH, NLEX Corporation at lokal na pamahalaan ng Valenzuela at Meycauayan. 10 pangunahing daluyan ng tubig ang target linisin.
Habang ang ilan ay palalawakin at ide-dredge dahil sa naipong putik at basura. Ang pinakamalaking trabaho ay nasa hangganan ng Valenzuela at Meycauayan at magsasanib puwersa ang lahat ng ahensya. Layunin nitong maiwasan ang pag-ulit ng matinding pagbaha sa NLEX tuwing malakas ang ulan, partikular sa Paso de Blas at mga karatig lugar. Pinuri ni Mayor Wes Gatchalian ang pagtutulungan ng mga ahensya bilang mabilisang tugon sa naging perwisyong dulot ng nakaraang pagbaha. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.